Hindi nga muna ang pack members ang bida for today, kayo naman muna. Nakita nga namin itong comment na to sa isa sa mga videos namin. Umaasa siya na mapili siya sa pinamimigay natin sa GCash pandagdag sa mga kailangan para sa school ng mga anak niya. At narealize pa namin na kamag-anak pala namin to. Kaya naman imbes na panalunin siya ng 200 pesos ay nakipagkita kami sa kanila para maipamili sila ng school supplies. Napakalapit na rin nga kasi ng back to school at kulang-kulang pa daw ang kanilang mga gamit. At nagumpisa nga po tayo sa mga payong kasi tag-ulan ng back to school sa Pilipinas. Dalawa nga pala ang kids na ipapamili natin today. Isa si baby girl na napakagaling kasi naman ang galing niyang pumili ng mga gusto at kailangan niya. Yung kuya niya naman syempre medyo mahiyain, binata na kasi. At dahil nga alam niyo naman na lumipat kami, medyo napalayo nga po kami sa aming mga kamag-anak. Kaya naman bihira namin makita tong mga to. At syempre nung nalaman nga natin na kailangan nila ng tulong, for the go na rin tayo kasi sa totoo lang nahihil din yung inner child ko. Kaya kwentuhan ko nga kayo habang namimili sila ng mga gamit. Alam niyo ba nung mga bata pa kami talagang napakahirap din namin at maikumpara nga talaga kami sa daga. Opo, ganun nga po kami kahirap. Miski Crayola nga po ay wala ako. Nakikihiram lang ako sa mga kaklase ko. At nung batang bata pa nga ako ay talagang never ako nakakumpleto ng mga gamit sa school. Don't get me wrong ha, hardworking naman ang parents ko, lalo na nga si mama, lagi siya nangingibang bansa. Yun nga lang dahil nga sa pangibang bansa niya talagang naiiwan kami at minsan naman yung father ko palagi ding nasa malayo at nagtatrabaho. Pero alam nyo ba, mas matindi pa yung dinanas ni mama kaysa sa akin. Akala ko matindi na yung sa akin ha. Maswerte pa nga ako kaysa sa kanya kasi alam nyo ba si mama nung maliit pa siya or nung bata pa siya at pumapasok pa, 25 lang talaga yung baon niya. Tapos palagi niya kinikwento ang binibili niya doon ay toyo at mantika. Naghahati pa sila ng isang kapatid niya. Yung isang kapatid niya bibili ng toyo at siya naman bibili ng mantika. At kung nagtataka nga kayo kung saan nila gagamitin yun, inuulam po nila yun at tumatago daw sila sa likod ng school yata or sa likod ng room nila para dun kumain. Kasi nga wala talaga silang maulam noon, kaya naman toyo at mantika na lang. Ito pang isa nakakatawang kwento, dadalawang pares lang daw ang medyas niya noon. Kaya nga nung mabutas yung isa ay ginupit niya naman yung isa para maitapal dun sa isa pang medyas, kaya naman naging isang pares na lang. Yung palda naman niya na pampasok sa school ay may malaking sunog nga daw ng plantsa sa harap at syempre hindi na mapaltan yun kasi wala nang pambili. Napakalayo pa nga daw ng school nila pero palagi lang nilang nilalakad. O diba grabe, samantalang ako naka-experience pa rin naman ako ng service. Yun nga lang talagang hindi nababayaran ng service ko kaya naman nahihiya ako. Malayo nga kasi yung school ko, yun nga lang wala kami laging pambayad sa service. At yung school ko nga noon, sila pa mismo yung nagbibigay ng pera sa mga estudyante. At napakalaking bagay na nga nun para sa amin. Eto nga pumipili na mga bata ng baon na naalala ko tuloy nung elementary pa ako. Napakadalas noon ang baon ko ay corned beef, kaya naman yun talagang hindi mo na ako basta mapakain ng corned beef na umay na yata ako. At yung corned beef nga na yun talagang hindi na rin naluluto mula sa lata, diretso na nga po sa aking baunan. Pag hindi nga corned beef ay itlog na nilaga, pero okay na rin yun, at least may baon ako palagi. Speaking of food, ayan na nga After namin magbayad dito sa isa namin pinuntahan ay kumain nga po muna kami para busog naman sa sunod na pupuntahan. Ang goal kasi natin makumpleto talaga lahat mula sa school supplies na kailangan, uniform at kung ano-ano pang kailangan nila. Alam nyo ba, sobrang natutuwa rin ako talaga dito kahit medyo siksikan ay natutuwa ako pamimili. Kasi nga ito yung mga bagay na talagang bihirang-bihira akong magawa nung bata pa ako. Oo nga't naibili naman kami ng parents namin ng mga kailangan namin. Pero ngayong matanda na kami at may kanya-kanya na kaming pera, ang sarap sa pakiramdam na nakakabili ka ng mga kailangan mo talaga. At ang sarap-sarap nga bumalik sa school kasi siguradong mabibili ko na lahat ng mga kailangan ko at kumpleto ang gamit ko sa school niyan. Pero dahil hindi na nga pwedeng bumalik sa school, ayan, bumabawi na lang tayo dito sa mga batang to. Ito nga't pinamimili na rin natin ng uniform para naman ready ready na silang pumasok. Ang sarap-sarap kaya mag-aral kapag kumpleto ka sa mga gamit. Hindi rin nga maiwasan yung may magsabi na kinukontent lang namin. Sige, sabihin nyo lang lahat ng gusto nyong sabihin. Basta kami, masaya kami na ginagawa namin to at gusto pa nga namin gawin ulit sa iba pa. Kung kaya nga lang na talagang mamigay kami dun sa ibang nagko-comment ay gagawin namin. Pero hanggang Gcash, Gcash nga lang muna tayo. Kaya nga naman every video namin ay namimigay kami ng mga pera sa inyo. As a way of saying thank you sa walang sawang pagsuporta nyo sa amin. At nagbabalik nga rin kami through feeding the dogs or stray dogs. Yun lang kasi naisip namin na kaya namin gawin sa ngayon para maibalik lahat ng mga biyayang binibigay sa amin. Anyways, ito inabot na nga po tayo ng hapon at ayan, happy-happy sila kasi naman nabili na rin tayo ng mga babaunin nila sa school. O, diba? Sabi ko naman sa inyo talagang ready ready na at kumpleto na ang mga batang ito. Talagang hihintay na lang ang pagpasok nila. Nakakatuwa naman at syempre bilang bata, di mo makakalimutan yung baon na juice. Ang sarap-sarap kaya sa feeling kapag may baon kang juice sa school, di ba? Pero ako di ko naranasang magbaon ng juice noon. Ang huli na nga naming binili ay itong mga gamot nila kasi nga sabi medyo asmahin daw itong dalawang magkapatid. Napansin din nga namin sa kanila kasi nga talagang paubo-ubo rin sila at actually may sakit nga yung isa, isinama lang para mabilhan siya ng mga school supplies. Ito nga yung mga gamot na kailangan nila para din naman pagpasok sa school ay talagang maayos na yung pakiramdam nila. At ayan na nga po, nakatapos na tayo sa pamimili at super happy nila, pero syempre mas happy nga po tayo na nakatulong tayo. At ito na nga yung message nila.
Hi, at Tita Te, salamat po sa pagkain tsaka sa supply ng school. Maraming salamat po. Bye-bye!
Mga mare, nanalo na naman kami sa Philboss at dahil dyan ay mambabalato tayo. Tatlong winners ulit today ng 100 pesos GCash. Ang aming pipiliin, ang gagawin nyo lang ay mag-sign up sa Philboss. Nasa comment section po ang link niyan. And screenshot nyo once nakapag-sign up na kayo. And then, i-comment nyo yan along with your GCash number and share 5 videos ni Husky Pack TV. Kailangan mag-share kayo kasi kapag hindi po kayo nag-share ay hindi kayo mananalo. So, ito na yung game namin. Panoorin nyo kung paano kami nanalo. Ayan na, nag-bet siya ng 199 guys ha.
Oh. Oh! Oh! Cash out na muna. Cash out! Nag-umpisa tayo sa 2K lang yung pera. O, go. For the tuloy lang. Pag ganyan, tuloy-tuloy ka lang. Oh. Oh! Nagpindot siya sa auto-select. Uy! Tama na! Yung 299 or may 199, naging 600 na. Tama na yan.
Cash out natin.
Oh! 3.5 na yung 2K na.